Alon guys oh. Hello guys, magandang umaga guys. Oh, palaot na naman tayo guys. Ito, nakahanap na ako ng pampain namin. Ako lang nanguha guys kanina. Kaninang madaling araw. At at palaot na. Ready na guys. Mang, ano na, manghuli na tayo ng isda guys. At ito guys, balik tayo ulit guys doon sa ano, eh, pinangisdaan natin kahapon. Kasi nakahuli tayo ng mga sanda, ah, mga ano, itong yung mga itim na isda. Yung nabinta natin kahapon, ang tatlong kilo. Baka magpahuli ulit ngayon. At balik tayo doon guys. At baka magpahuli ang isda. Sige guys, dito lang muna guys. Kasi meron pa kaming ano, daanan natin yung payaw natin. Kasi mayroong nanisi doon, no. Puntahan natin guys. Sige guys, dito lang muna guys. Mag-video na lang ulit ako mamaya guys. Alon guys oh. Sige guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Hello guys, magandang tanghali guys.
Binalikan namin kanina guys ang pinang pinang nagata namin kahapon. Ah, wala ang ah, hindi man napahuli na guys. Minsan lang na uh, pahuli, isang pirasong darapugan lang ang nahuli namin, pati uh, salay-salay ilang piraso lang rin din. At dito tayo ngayon guys sa payaw natin guys, dito sa Arong oh. Ganun pa rin guys, walang pahuli guys. At kunti lang ang isda namin ngayon. At no, uuwi na siguro kami ngayong ilang minuto na lang kami, ilang minuto na lang kami mag ano guys dito. Uuwi na kami guys kasi parang aantukin tayo dito. Walang napahuli guys. Way kubit guys. At uwi na lang siguro tayo ngayong maya maya guys. Uwi tayo. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa pagpanood guys. At maraming salamat sa palaging pag subaybay guys sa mga video namin. At dito lang guys, mag-video na ako ulit doon sa bahay guys, sa ilang sa kunting isda namin na nahuli ngayong araw. Dito lang guys, bye bye guys, ingat kayo palagi. Bye bye.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang bagong huli namin ngayon guys, ngayong araw guys. Walong pinggan lang guys. Walo. Ito guys, halo-halo guys. Ito. Halo-halo lang. Ito lang ang hindi halo guys, yung dalawang pinggan guys. Ano, tatlong pinggan ito. Yung hindi halo. Ito guys. At isang darapugan guys. Ito, walong pinggan lahat guys. Ito lang ang nahuli namin ngayon. Ito guys.
At dito lang muna guys. Maraming salamat sa pagsubaybay guys. At pagsuporta. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana hindi kayo magsawa guys sa panood sa aking mga content. At maraming salamat guys. Okay guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.